So, yun guys, yung mga kaganapan dito, no, makikita nyo mamaya. Bali, ano ko sa inyo yung full videos.
Ako si Rob, ang inyong probinsyanong mangyan, nagala dito sa Manila at let's go. Panoorin nyo ang ating mini vlog, no? So, don't forget to like, share in this video, ah.
So yun guys, pumapasok ako sa World of Fun. So tara, samahan niyo ako. Wala masyadong tao, guys. Wala masyadong tao. Wala masyadong tao, guys. So ano na lang tayo mamaya. Madaming rides dito. So sa horror, maraming sumakay ngayon sa horror, guys. Horror, sa horror train. So ayan sila. So yun lang guys, mamaya update ko kayo. CR lang ako. Ihi lang tayo, ihi.
A few minutes later.
So yun guys, mag-start na tayo maglaro.
Abay, syempre, bago ako makapag-start maglaro din eh, abay, maghuhulog muna ako na rin token, aba. Hindi tayo makapaglaro. Ano nga mga kabutas? So, ano nga mga kabutas, no? At ako naglalagay na din ng barya ko. Ay, apakatagal mag-start. At ay, tingnan mo naman, dinodouble check ko kung tama baga. Yung pala, hindi nagana itong isang coin. Ako, hindi ko alam kung bakit rin hindi nagana. Basta ako naglalagay dyan mga kabutas ng ano, no, coin, no? Ko, di ko alam kung anong pipindutin ko diyan at dalawa-dalawa naman eh. May single, may double. Abay, siyempre, single ako. Ay, ako wala naman mag-isa, wala nagmamahal sa akin. Ay, naku, ay, charot, charot. Oh, napakahirap ng buhay na rin. Oh. Naghihintay sa wala, hindi ko alam kung mag-i-start na yan. Panay yung pindot ko dyan sa button, mga kabutas, no? So yan, pinapakita ko sa inyo dyan na mag-i-start na yung laro ko. Oh, kala mo yung makakashoot. Diyos ko po. Kahit hindi makashoot din eh, basta makashoot ako sa'yo. Ah! <laughs> Diyos ko po ang buhay. Ayan na nga, at dumating na ang bola. Oh, walang tiga-video kaya hindi makita. At talagang ang cellphone ko, hindi ko namamalayan. Gumagalaw kusa, are, at may kamay, paa, hindi ko alam din sa cellphone ko, are, oh, tamo. Oh, talagang vibrate na vibrate eh, kaya naman. Basta ako naglalaro diyan, tuloy-tuloy ang tira, wala ma-shoot. Oh, basta makashoot sa'yo, okay na ako doon. Eh!
So yun lang naman na mga kabutas na kung panoorin nyo kung paano ako maglaro. Kung panay ang bato eh, balibag tayo naman kung maglaro ng basketball eh. Apo, si kuya, shoutout kay kuya. Oh, talagang dinadahan-dahan pa, kala mo walang oras eh. Sayang kuya ang token kapag pabagal-bagal ko. Ako tumingin pa dyan sa camera, tinaayos ko.
So guys,
Ay, kuha na mo ng ayos. Pag walang cameraman, edi sariling kuha ng video.
follow niyo ako guys pag nag-shoot ko.
Ako, pagkakahirap na rin buhay na rin. At rin nga ako, doon ko na hinarap muna sa ano, para naman makita nyo.
Hirap guys mag-video, kaya
At rin naman tayo, paubos na ang oras, kaya ako'y minamadali ko na lang din yung pagtira. Baka naman ako'y makakashoot kahit isa. Oh, kahirap naman maglaro din eh. Hindi mo malaman ma-dribble. Bato ka lang ng bato, parang nagbabato ng tayo eh. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan oh. Oh, napakaganda naman. Talaga namang gaganahan ka. Ayan, at intay-intayin lang natin ng kaunti. Talaga naghulog na ako diyan eh. Napakatagal mag-start. Kita niyo naman kanina. Kaya napakatagal ko. Eh, panay ang intay ko. Dinot-dot ko na. Dinot-dot yung pindutan para bumaba yung bola eh. Pagkakatagal eh. Ayaw pa rin eh. Ayan na nga ako. May oras pa. Ayan, siguro na yan. Gumulong na mga bola. Yan oh. Kita niya, unang tira lang ng shot. Pangalawa, hindi na. Sabi ko sa inyo, isang beses lang nakakashoot diyan. Oh. Yung camera, hindi ko na napansin. Ito magilid na. Alam, madudurog ang cellphone ko na rin. Bumunggo na lang, bumunggo rin. Bulang mga rin. Basta dire-diretso dyan ng tira. Sayang oras ha. Binabayaran natin na rin. Tapos sasayangin natin. Ako, ay, mahirap yan. Wala na nga tayong trabaho. Tapos gano'n pa mangyayari. Ako. Ayun oh, paggulong ng bola. Parang paggulong ng iyong damdamin sa iyong jowa eh. Ikaw, pasalungat. <laughs> So, ayun na nga mga butas, no. So, ayan, no. Dire-diretso lang ako dyan. Nagkukusa yung camera ko.
bagal guys.
Nag-iisod-isod yun. Kinuha ko na yung camera at ako yung nahihirapan na.
Kamay na lang.
O, pagkakahirap. Ayan na. Pinakita ko sa inyo at magwa one hand pa ako dyan.
One shot guys.
Oh, titira ko. Oh, piste man, oh, hindi man lang nakashoot ay. Kaya naman. So,
So guys, try natin to. So kailangan lang daw natin maghulog ng 1 coin. 1 coins lang daw hulog natin guys. So ayaw pang i-receive yung 1 coin natin guys. 1 coin. Alright. For the vlog guys. Ay, wala. It's okay. Send guys. Parang gusto ko tong i-try.
So, one coin lang naman. One coins lang din.
Ito na ang moment of truth at aking susubukan na rin kung paano nga rin laruin. Diyos ko po, baka masayang na naman din ang 50 pesos ah. Ko. Dinahan-dahan pa, papaano garay ko. Di nalilito ako, di hahanap ko ng iba, tare ko. Smash, napanood nyo naman. At ako, riding vlog muna tayo ako. Aray, kahit wala kang lisensya, eh, pwede kang mag-drive na rin. Ako. Aray yung banggaan na ano, hindi mo kailangan ng mga doktor, pulis ko. At ako naman, oh, ang inyong habal-habal, Diyos ko po. Sasakay ka garnay ko. Napaka-talented na rin driver nyo nga ko. Puro papugi pa eh, nagda-drive, di nabangga na kayo pag ako ang driver. Ah, hayaan nyo lang, aray na may minsan lang yung lalaman. Don't forget to like and share this video.